Ipagluluto daw niya ako ng masarap na ulam ngayon para daw mas sumipag ako.
Kaya
Kaya naman for today's video, tara samahan niyo po ulit ako sa ating panibagong araw. Sinyales nga na maaga akong nagising ngayong araw dahil naabutan ko pang naghihilamos at nagtututbrush itong si Daddy Ajay.
na
Alala ko nga palang nagpapagising nga pala itong batang ito at magja-jogging nga raw siya ngayon.
Kala ko magja-jogging ka.
Nagpainit na rin ako ng tubig para bago ako maghilamos ay iinom muna ako ng maligamgam.
Mag
Maghilamos lang din muna ako at magtoothbrush para nga on the go na sa pagsabak sa paglalaba. Kinuha ko na rin itong mga towel dito sa may banyo para nga sa paglalaba ko ay mapasama na rin ito.
Ba?
Kung mapapansin nyo nga mga mami, yung laundry basket ko dito ay maliit lamang at kapag nga ito ay napupuno na ay nilalabas ko lang sa may kubo.
To? Bo?
Tapos ay ibabalik ko nga lang din yan sa may lagayan at, at para nga sa refill. Una ko na ngang isinalang dito yung mga cover ng kama na pinalitan namin nung isang araw. Bago nga ang lahat ay susuot muna natin itong ating pang-outfit, panglaba.
Char.
Masarap lang ba naman sa pakiramdam kapag may ganyan ka tapos galaw ka ng galaw.
Tingnan Si Tanggol.
Tingnan nyo naman ang mga batang ito at kapag nga may umaalis din sa bahay ay parang hindi na babalikan. So ayan nga mga mami at pinaghihiwalay-hiwalay ko muna itong mga puti at mga itiman.
So,
Sobrang laking tulong nga mga mami kapag nga automatic washing machine yung gamit mo.
kapag
Pag isinalang mo nga ayan ay kapag nga lumabas ay isasampay mo na nga lamang. Kaya naman kahit anong gawain pwede mong isabay sa paglalaba.
kaya ganun
Ganun lang naman ang ginagawa ko mga mami kapag nga nakapagsalang na ako dun sa may kubo ng labahin. Babalik naman ako dito sa bahay para nga dito ako maglilinis-linis.
hinugasan
Hugasan ko na rin tong mga hugasin dito sa may lababo.
daily
Daily routine na rin natin mga mami, syempre ang pag-aasikaso ng mga gamit ng mga alaga natin.
dahil
Dahil pamilya natin sila at mahal na mahal natin sila, syempre kasama rin sa oras natin yan.
so
Sobrang babait naman ng mga batang yan, lalo na nga kapag may ginagawa ako. Kala mo nga ay mga tao rin sila mga mami at alam nga nila kung kailan nga ako tapos na at may ginagawa pa.
ko everyday
Everyday routine na rin natin ang pagwawalis ng sahig at pagpupunas ng sahig. Tingnan nyo naman ang batang ito at lagi ng paglaruan ang doorbell.
tingnan <laughs> Parang ogse.
Bago nga ako lumabas mga mami ay nagsaing na rin ako at nababibes ko nga na parating na nga itong si Daddy Ajay. Tapos ay ininit ko na rin muna itong tubig para nga magkakape muna ako.
J
Dinala ko na lang din muna din sa may kubo itong aking kape at din na nga ako maghihigop-higop.
ko Go
Aminin natin mga mami, kadalasan ay ang pagkakape ay isinasabay na natin sa gawaing bahay.
na
Tapos ko na nga itong mga bedsheets at punda, kaya naman ito naman ang isusunod ko itong mga dekolor. Sabi ko naman sa inyo mga mami, nababibes ko na parating na nga itong si Daddy Ajay.
sabi
As usual, may dala na naman niya na para pang ulam.
ay sabi
Sabi nga niyan sa akin, para nga daw masipagin ako ay pagluluto raw niya ako ng masarap na ulam. Ay sus, kasweet naman.
ay
Sabi ko nga sa kanya ay siguraduhin niyang masarap yung ulam at kapag nga hindi niya masarap ay hindi ako kakain. Charis!
at
Alam niyo ba kung ano yung sagot niya sa akin dyan? Ako pa raw ba yung hindi kumain?
ay grabe siya.
Maya-maya nga nung nakaluto na siya mga mami, eto na naman siya at nag-aaya na naman sa akin kumain. Hindi ko na talaga malabanan yung sarili ko kaya naman pasensya na muna, twenty twenty-four, twenty twenty-five Na lang ang diet.
Hindi
Ano ba naman itong si Daddy Ajay ay palaging hamit?
Fire. Naka
Nakakatuwa naman at pinadalhan nga ako ng Ninang Auring nitong chocolate at saka ng sabon na favorite na favorite ko.
Iba
Iba rin kapag may mga anak na nasa ibang bansa. Kaya naman shoutout sa iyo, Nikki Matsumoto Aliposando, at pati na rin sa iyong hubby.
Kaya
Alam niyo ba mga mami na nag-order ako ng sabon na ito online?
Alam Pero
Feeling ko talaga mas maganda talaga ang fresh from Japan.
Char.
May isang bata nga na nagmumukmuk dito at sila nga daw ay may field trip.
Kas
Kasi sabi ko nga sa kanya ay baka hindi siya makakasama at wala pa ngang budget.
Abay
Hindi talaga ako paniwalaan ng batang ito at pinukol pa nga ako ng una.
Akal
Akala ko nga ay nakaligtas na ako sa baon, hindi pala.
May
Toyo na naman yan at nabibidyohan ko. Siyempre luto niya na, kaya naman ligpit ko later.
Ter.
Nakatapos na nga ako ng paglalaba mga mami ay nagligpit-ligpit na nga ako dito sa may kubo at kating-kati na nga akong pumasok doon sa loob ng bahay para maligo.
Naki
Kita ko nga na nagdidilim nga yung langit kaya naman hindi ko na nga inilabas itong aking mga sinampay. Tingnan nyo naman at may isang asawa nga daw na halip nga ay tulungan ako ng pagsisilong ng sinampay. Yun ang inaaruga. Grabe talaga yung kapangyarihan ng manok na pula.
Ga.
Ano? Jesus, mahal na mahal. Ay masayang nanay na naman na nakatapos na naman ang kanyang gawaing bahay at mga labahin.
Mahal.
So ayun lang muna ulit for today's video. See you on next vlog. Thank you for watching.